Hi guys! Welcome back to my channel. So ito lang ang yung video na to ay ang cute lang ni Alyssa Valdez. Parang batang kinikilig at miss na miss ang tatay niya nung makita niya ito, si Coach Tai, sa opening ng Spiker Turf Open Conference 2024. Ayan, makikita natin si Alyssa na kumakaway pa kay Coach Tai kasi nga si Coach Tai ay nagbabalik bilang coach pero sa men's volleyball. Ayan. O, di ba? Iba talaga ang karisma ni Coach Tai. Siyempre talagang tatay na tatay ang turing sa kanya ni Alyssa Valdez. Sa kabilang banda, pagkatapos naman ng Spiker Turf na laro, ay talagang pumunta din si Alyssa sa kanyang mga UST friends at nakipag-dinner. Grabe talaga itong si Alyssa. Super busy siya, president siya ng Spiker Turf at talagang present siya sa unang araw. Kaya talagang parang Wonder Woman itong si Alyssa Valdez. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.